Ate. Omega hinay ra pabulot. <laughs>
Wala, tingog ra nagakusog ah.
Um, lagi.
Relax ka lang. Hindi tayo matutumba. Maliligid lang. Uy, buyag simbako.
<laughs> Ay, buyag.
Hala, <laughs> luya kay silang motor oy.
Ang
Pero mas luya yun imong likod karon. Lami ah, bulhutan Omega.
<laughs> Bulutan na sa likod, oh.
Ay ay parisingan oy.
Nice kay Omega, oh.
Mm. Oh my gosh. Na, partida naka-heels agoy sa yupa kay nako bay.
Oh my God. <laughs> Relax na lang ko. Hindi na ko makatawa.
Ah!
Ay! Sumayaw talaga siya.
Shout out sa akong heels diha. Lo, sayog yun ang atras bay.
Musayaw gid siya, Omega. Ay, time sa pod. Ako tang video imong heels.
Ah, shout out sa akong heels.
Partida.
<laughs> Shoot ah. Ay, hi.
Uy.
Na kuya. Dele lang sa.
Dili lang.
Dire raman ata may lisod.
Mm.
Home Visitation one oh one.